Gerald Green, ang isa sa mga best dunkers ng two thousands to twenty tens N B A. Mapa in-game man o slam dunk competitions, pag ito lumipad, Kodak moment agad. Isa siyang N B A Slam Dunk Contest champion, siya rin ang two thousand five McDonald's All-American Slam Dunk Contest champion, high school pa lang, dakdakero na. Medyo late bloomer pa itong si Gerald sa basketball. Sophomore year na kasi siya nagsimula maglaro ng organized ball. Nakapasok siya sa varsity team sa kanyang junior pero nakat dahil sa academic issues. Nakat dahil boycotting. Mm-mm. Sa kanyang senior year, nag-average siya ng thirty-three points, twelve rebounds, seven assists at tatlong blocks per game. Naging All-American at naging high scorer with twenty-four points sa two thousand five McDonald's All-American Game. Considering na ilang taon pa lang siya naglalaro ng organized basketball, kahanga-hanga ito. Pero higit sa lahat, ang pinaka nakakabilib ay kung gaano siya kadakdakero kahit na amputated na ang kanyang right ring finger. Tolpo na siya plok. Noong bata kasi siya, ito ang nangyari. Naaksidente siya nang sumubok siya ng isang dakdak. Suot kasi niya ang singsing ng kanyang mama. Sa kanyang pagdakdak, yung singsing sumabit sa pako sa rim. Kakarag-karag na na rim yun. Napunit ang kanyang ring finger. Amputation o pagputol lamang ang tanging option ng mga doktor. Kulang ang daliri at late nagsimula maglaro ng organized basketball pero naging five-star recruit ng Rivals dot com. Boom shakalaka. Siya pa nga ang number one player in the nation noong two thousand five. Expected siya na maging isa sa top picks ng two thousand five draft class pero nalaglag sa eighteenth pick. Yung pagkakalaglag niya ay haka-haka na dahil daw sa kanyang desisyon na mag-individual workout lamang sa top six teams lang sa draft. Pero di na din masama ang eighteenth pick, Boston Celtics pa ang kumuha sa kanya. Sa una, nilagay muna siya sa D-League dahil hindi siya masyadong nakakakuha ng minutes sa mismong Boston team. Pero eventually, pinaakyat din. Sa eleven point eight minutes niya, nagtala siya ng five point five points at one point two rebounds. Impressive para sa konting mga minuto. Pero pagdating ng sumunod na season, nabigyan siya ng pagkakataon na makapaglaro na talaga. Tumaas ang playing time niya dahil sa injuries ni na Paul Pierce at Wally Szczerbiak. Naging starter siya, pero para sa twenty-four win lamang na Boston team, at least starter, di ba? At tinalo niya si Nate Robinson, Tyrus Thomas at Dwight Howard sa two thousand seven N B A Slam Dunk Contest. Pero pagdating ng off-season, napabilang siya sa blockbuster trade na nagdala kay Kevin Garnett patungo sa Celtics. Di siya nagtagal sa Minnesota. Yung pinaka-highlight niya nga lang siguro doon ay yung pag-blow niya sa cupcake sa dunk contest na kung saan naging runner-up naman siya kay Dwight Howard.
Dahil sa kakulangan ng playing time, pinili niyang maglaro overseas. Naglaro siya sa Russia at China. Pagbalik niya ng N B A, naging solid off-the-bench player siya. Yung best year nga niya ay yung sa Suns na kung saan nag-average siya ng fifteen point eight points with forty percent shooting sa tres. Napakataas nun Plok para sa tres. Yung pagiging shooter niya sa labas bigla ang naging sandata niya para maging key contributor sa playoff teams ng Celtics at Rockets. Tadhana nga naman, nakabalik siya sa mga teams na yan. Solid na dakdakero, tapos naging shooter, kaya siguro naging two K legend. Tanong mo kahit sinong avid N B A two K gamer, hirap silang pigilan ang mamang ito, lalo na sa two K fourteen. Partida, kulang ang daliri, late bloomer, straight out of high school. Saludo, Papa Gerald, Aisha Plok, Luis Ascona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Cham cham Chambalero.
Oo na, Chambalero na.